Palihog, no? Pahilo na ato mga mayors. Cluster na, daan ato mga mayors ah, para sa pictorial. Palihog. Oh, si Mayor Gladys. Palihog, pwesto na, pwesto na, pwesto. Palihog, pwesto na. Palihog, pwesto. Para sa pictorial. Pwesto na, pwesto na sa pictorial. Palihog. Oh, sige, sige. Cluster mga mayor, mga mayor. Okay, mga mayor, cluster na. Oh, mga mayor sa, mga mayor sa, no? Palihog. Palihog mga mayors. Duterte! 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 Duterte!